Si Daniel ay isang simpleng tricycle driver. Sa edad na 30, nananatili siyang binata. 12 taon na niyang minamaneho ang tricycle na ipinamanlena sa kanya ng kanyang ama. Ang ama niya ay sumakabilang buhay na noong siya ay isang taong gulang pa lamang. Mag-isa siyang naninirahan sa lumang bahay na iniwan ng kanyang mga magulang. Ang kanyang ina ay pumanaw na rin, nauna pa sa kanyang ama. Likas na walang bisyo ang binata. Hindi siya naninigarilyo at lalong hindi siya umiinom. Ito ang dahilan kung bakit madalas itanong sa kanya kung bakit hindi pa siya nag-aasawa. Hindi ko pa natatagpuan ang babaeng karapat-dapat maging asawa, ang kanyang laging sagot na may kasamang ngiti. Si Daniel ay isang mabait na nilalang, matulungin at madasalin. Dahil dito, kinagigiliwan siya ng kanyang mga kapitbahay. Wala siyang sinasaktang tao, kaya malapit sa kanya ang loob ng nakakarami. Para siyang isang anghel na naglalakad sa lupa. Isang gabi, habang pauwi na si Daniel, may nakita siyang mag-inang tila nag-aabang ng masasakyan. Madilim sa gilid ng kalsada kung saan nakatayo ang mga ito. Agad na hininto ni Daniel ang kanyang tricycle sa kanilang harapan. Tinatayang nasa edad 40 ang ginang. Samantala, ang anak nito ay nasa maagang 20, may taglay na ganda na nakabibighani. Ale, saan po kayo? Tanong ni Daniel sa mag-ina. Tila nag-aatubili pa silang sumagot. Iho, pasensya ka na. Nadukutan kasi kami kaya wala kaming pamasahe at wala rin kaming mapupuntahan. Sinundo ko ang aking anak sa kanyang trabaho dahil nais na niyang umuwi. Dahil hindi siya nakapag-aral, hindi siya kayang magbiyahe ng mag-isa. Kung hindi sana nadukot ang pera namin, nakauwi na kami ngayon, ang mahabang salaysay ng ginang. Nabanaag sa kanyang mukha ang pagiging sinsero. Para siyang isang ibong sugatan na naghahanap ng kanlungan. Naawa si Daniel sa mag-ina. Alam niya ang pakiramdam ng maghirap, kaya hindi siya nagdalawang isip na tulungan ang mga ito. Inalok niya silang pansamantalang tumira sa kanyang bahay, hanggang sa makahanap sila ng pamasahe pauwi. Labis na natuwa ang mag-ina sa kanyang alok. Nang gabing iyon, sumakay ang mag-ina sa kanyang tricycle patungo sa kanyang lumang bahay. Nag-atubili pa silang pumasok, pero sinikap ni Daniel na alisin ang kanilang pag-aalinlangan. Para siyang isang bayaning nagliligtas ng mga nangangailangan. Pasensya na po kayo sa bahay ko, ha? Huwag na kayong mahiya. Kung may kailangan kayo, sabihin niyo lang sa akin, magalang na wika ni Daniel. Samantala, tulala lamang sa isang sulok si Ana, ang anak ng ginang. Naku, iho, malaking bagay na itong pagpapatuloy mo sa amin. Tatanawin namin itong malaking utang na loob, saad ng ginang. Pagkatapos, tiningnan niya ang kanyang anak na kanina patahimik. Ano nga pala ang pangalan mo, iho?
Sa wakas, naalala ng ginang na hindi pa pala sila nagpapakilala. Daniel po. Ako po si Daniel. Ako naman si Bebang, at itong anak ko, si Anna. Hindi talaga palakibo ang batang yan, kaya hindi siya nakapag-aral. Mas gusto niyang magtrabaho sa bahay. Kaya ayon, hindi siya natutong magbasa. Hinatid lang siya ng kaibigan niyang si Sheila sa bahay ng pinagtatrabahuhan niya rito. Umalis na kasi si Sheila doon at nagtrabaho sa ibang bansa. Ngayon, nagawa ni Anna na tawagan ang isang kapitbahay namin sa probinsya kasi gusto na niya na sunduin ko siya rito eh. Tapos nangyari pa ito, ang mahabang pahayag ni Gloria. Para siyang isang ilog na walang tigil sa pag-agos. Huwag po kayong mag-alala. Kung gusto niyo po, magtrabaho muna kayo doon sa karinderya ng isang kakilala ko. Naghahanap kasi siya ngayon ng tagahugas ng plato. Makakatulong ho sa inyo iyon, alok ni Daniel sa ginang. Ngunit nanatili kay Anna ang kanyang tingin. Nakuha naman ni Daniel ang ibig ipahiwatig ng ginang, kaya muli siyang nagsalita, mababait ho yung tao rito. Ligtas din si Anna kapag dumito siya sa bahay. Ako naman, gabi na ako umuuwi dahil sa pamamasada ko. Siguro naman po ay marunong magluto si Anna na maaari niyang kainin kapag mag-isa lamang siya. Tanggapin mo na, nanay, para makauwi na tayo. Kaya ko na po ang sarili ko. Marunong naman ako magluto. Sa kauna-unahang pagkakataon, narinig ni Daniel ang boses ni Anna. Para siyang nakarinig ng matamis na musika. Tumango naman ang ginang, kaya saglit itong nagpaalam sa kanila. Bibilhin po ako ng makakain natin. Gabi na kasi, kaya matatagalan pa kung magluluto pa ako dito. Dito na muna po kayo. Babalik ako agad, humakbang na palalabas si Daniel nang tumango ang ginang. Samantala, nanatiling nakatitig sa kawalan si Anna. Para siyang isang ibong nakakulong sa kanyang hawla, naghihintay ng kanyang pagkakataon na makalaya. Mula nang umalis siya sa kanilang probinsya, marami na ang nagbago sa kanya. Hindi na siya ang dating Anna na inosente. May nag-aalab na apoy sa kanyang katawan na gustong mapawi. Buti na lamang at dito sila napadpad ng kanyang ina, dahil pakiramdam niya ay hindi siya magtatagal na mag-isa. Sana'y hindi siya bigin ng lalaking ito. Kaya't taimtim siyang nagdasal na sana ay hindi siya bigin ni Daniel sa gabing iyon. Ilang minuto ring nagtagal si Daniel sa tindahan ni Aling Alma. Nakikipagkwentuhan pa kasi sa kanya ang matanda, pero iniisip ni Daniel na baka nagugutom na ang dalawa niyang bisita, kaya kaagad na siyang nagpaalam sa matanda at tinahak na ang daan pauwi sa bahay. Pumasok siya sa bahay at nadatnan sa sala si Gloria at si Anna, na tahimik na nakaupo sa upuan na gawa sa kahoy. Inilapag ng binata ang supot ng kanin at ulam na kanyang binili, at sa kanyayang kumain ang mag-ina. Naglatag ng plato sa mesa si Daniel, at naupo sa harap niya ang mag-ina. Isinalin niya sa mangkok ang kanyang mga nabili at nagsimula na ngang kumain.
Kumain na ho kayo at saka mamaya po pala doon na kayo matulog sa silid ko. Dito na lamang po ako sa sala. Hayaan niyo po't pagkatapos kong kumain ay dadalhin ko rin yung mga gamit ninyo." Muling nagpasalamat ang ginang sa sinabi ngayon ni Daniel. Nagpatuloy na nga silang kumain at pagkatapos ay nagpresenta na si Ana na siya na ang maghugas ng pinagkainan. Sa yaman ng binata, sapagkat bisita ang turing niya sa mag-ina ay wala na siyang nagawa pa, sapagkat mapilit pala si Ana. Iniligpit na lamang ni Daniel ang kanyang silid. Isang kwarto lamang kasi ang mayroon ang bahay na iyon, kung kaya't alangan namang sa sala niya patulugin ang mag-ina. Nang matapos sa pagliligpit ay pumasok na si Gloria sa silid na iyon. Lumabas naman ang binata at naabutang nakaupo si Ana sa upuang kahoy sa sala kung saan na Lena matutulog si Daniel. Hinayaan na lamang ito ng binata at lumabas sa bahay upang tawagan ang kaibigan niyang si Julio. Lena gi ito ng may-ari ng karinderya ni Aling Lusing na siyang nagha-Lena sinang tagahugas ng plato. Ilang saglit pa ay sinagot na ni Julio ang tawag at nakausap ni Daniel ang Elena si nito. Pumayag naman si Aling Lusing at nais nitong magsimula na si Gloria bukas na bukas din. Natuwa si Daniel, kung kaya't muli siyang pumasok sa loob upang sabihin kay Gloria ang magandang balita, habang si Ana naman ay tahimik na nakikinig sa pag-uusap ng kanyang ina at ni Daniel. Naisip ng dalaga kung bakit tila yata sobrang tagal ng kanyang Elena si atat na atat pa naman siya na muling Marlena san ang bagay na iyon. Sinabi ni Daniel sa Elena sa inya na pwede na itong magsimula bukas sa karinderya, kung kaya naman tuwang-tuwa ang kanyang Elena si. Umaktong naghihikab na si Ana at sinabi sa ina na sila'y matulog na. Nauna siyang pumasok sa silid at ilang saglit pa nga ay sumunod ang kanyang Elena si. Pagpasok pa lamang ng kanyang ina ay nagkunwari ng tulog ang dalaga. Naramdaman naman niyang maingat na nahiga sa tabi niya ang kanyang Elena si. Naghintay pa si Ana ng ilang minuto at bahagyang gumalaw at idinikit ang kanyang tenga sa mukha ng kanyang ina. Mukhang tulog na. Tulog na ito sapagkat naririnig ng dalaga ang mahihina nitong hilik. Maingat at dahan-dahang bumangon ang dalaga. Nang tuluyang makabangon ay bahagya pa niyang nilingon ang kanyang ina na tulog na tulog na. Nakapatay na rin ang ilaw sa loob ng silid na iyon. Humakbang si Ana at tinungo ang pintuan. Nakasara iyon kung kaya ay nag-isip ang dalaga kung paano iyon bubuksan ng hindi nakakagawa ng ingay. Kagat-labing pinihit niya ang pintuan nang hindi na talaga siya makatiis pa. Dahan-dahang umuga ang pintuan at sumabay ang ingay ng may kalumaan ng pintuan na gawa sa kahoy. Sa wakas ay tagumpay niyang nabuksan ang pintuan at kung gaano siya kaingat ng buksan niya iyon ay ganun din kaingat ng iyon ay kanyang isara. Walang lock iyon kung kaya ay bubuksan rin naman mamaya kapag natapos na siya. May kakatwang ilaw ang tumatago sa butas ng dingding ng bahay na iyon na siyang nagsilbing ilaw ni Ana upang marating ang pwesto ni Daniel. Nakita ng dalaga na natutulog na nakatihaya si Daniel na ang tanging suot lamang ay shorts na may garter.
Hindi rin ito nagkumot. Dahan-dahang humakbang si Lena patungo rito. Sabik na sabik ang dalaga. Ilang sandali niyang pinakiramdaman ang Lena, yad na paghinga ni Daniel, pagkuha ay hinawakan ito ng marahan ang braso ng lalaki. Tila nangungulila ang kanyang katawan. Kaagad na naglakbay ang tila ilang boltahe ng kuryente sa kanyang katawan na siyang dahilan kung bakit mas lalong uminit ang pakiramdam ni Ana. Maya-maya ay dumampi ang labi ni Ana sa mga braso ng lalaki. Ilang sandali pa ay narinig ng dalaga ang biglang pagtawag ng kanyang Elena si, mabilis na nag-ayos si Ana. Sigurado naman ng dalaga na tutulog na tulog ang binata. Lumayo siya sa tabi ni Daniel at pumwesto sa may pintuan. Hindi nga nagtagal at lumabas sa silid ang kanyang ina. Nakita siya nito kung kaya ay sinabi niya rito na umihi lamang siya sa labas. Napilitan na siyang pumasok sa silid at nakasimangot na nagtalukbong ng kumot. Nabitin siya, bitin na bitin kung kaya ay Elena say ang buntong hininga. Lena G, ayos ka lang ba? Bulong sa kanya ng kanyang ina na nasa likuran lamang niya. Opo. Matulog na ho kayo, yun. Lamang at pinilit na lamang ni Ana na matulog. Samantala, nililis ni Daniel ang kumot na tinakip ni Ana sa kanyang harapan. Gising na gising ang binata. Habang si Ana ay nagdadasal kanina, nagulat siya sa ginawang iyon ni Ana, pero sa kabila noon ay talaga namang nagustuhan niya. Parang biglang pinasukan ng libo-libong demonyo ang kanyang isipan. Hindi lubos maisip na gagawin iyon ni Lena. Hindi man lang ito nandiri sa kanya bagkus ay tila yata sayang-saya ang dalaga. Magdamag na nagpapabalik-balik si Daniel dahil sa pangyayaring iyon. Ang buong akala ni Ana ay tulog ang tricycle driver na ito, kaya hindi siya mahihiyang humarap dito bukas, ngunit ginising na ni Ana ang makamundong pangangailangan ni Daniel bilang isang lalaki. Ang karlenasan na yon ay hinding-hindi niya malilimutan at maaari pang ang madugtungan kinabukasan. Maagang nagising si Daniel at nagluto, ganun din si Gloria, isasama niya kasi ngayon ang ginang sa karinderya ni Aling Lusing. Maya-maya pa ay lumabas sa silid si Lena, parang wala lang nangyari kung ito ay umasta na para bang natural para rito ang ginawa nito sa kanya kagabi. Baka nga inisip talaga ni Ana na tulog siya, gustong matawa ni Daniel sapagkat may tinatago pa lang. Kakaiba ang tahimik na Lena ni Gloria. Sabay na kumain si Gloria at Daniel, hindi sumabay sa kanila si Ana at kakain na lamang daw ito mamaya. Pagkatapos kumain ay umalis na si Daniel at si Gloria, naiwan naman si Ana sa bahay. Pakiramdam ni Lena ay sobrang bagal ng oras.
Bakit kasi ayaw ng Ate Lena sa niya na siya na lamang ang magtrabaho roon sa karinderya? Di Lena, hindi siya nabuburyong rito sa bahay ni Daniel. Buti da Lena kung nandito rin ang binata't kasama niya, baka matuloy pa yung balak niyang gawin kagabi. Tanghalian na at nakapagluto na rin si Anna. Napalingon siya nang bumukas ang pintuan at pumasok sa loob si Daniel. Pawis na pawis ito, ngunit sa paningin ng dalaga ay talaga namang masarap itong kagatin. Naalala na naman tuloy niya ang ginawa niya kagabi, biglang nag-init na naman ang pakiramdam ng dalaga. Inalok na lamang niyang kumain si Daniel upang hawiin ang init na nararamdaman habang si Daniel ay naupo na sa hapag at nagsimulang kumain. Minsan lamang siya umuwi kapag tanghalian at ngayon nga ay umuwi siya, sapagkat tila yata may kung anong demonyong nag-udyok sa kanya, siguro ay dahil din sa pagod at hindi siya nakatulog ng maayos kagabi. Sabay na natapos ang dalawa sa pagkain, ngunit hindi man lang magawang magsalita ni Daniel at ganun din si Anna. Ilang minuto pa at naligo si Daniel sa banyo na nakabukod sa bahay. Mga ilang minuto rin siya sa banyo at pagkatapos ay kaagad nang lumabas at nagpatuyo ng buhok sa papag sa labas ng bahay. Hindi alam ng binata na sinisilip siya ni Lena sa siwang sa loob ng bahay. Wala kasing suot na pangitaas ang binata kung kaya ay biglang natakam ang isang katulad ni Anna sa addicted sa bagay na iyon. Nang matuyo ang buhok ni Daniel ay kaagad na nga siyang pumasok sa bahay. Nahiga sa upo ang gawa sa kahoy sa sala at hindi na malayang nakatulog noon. Lumabas sa silid si Anna, gustong-gusto na ng dalaga na hawakan si Daniel pero nagpigil siya sa kanyang sarili. Dumiretso siya sa banyo na tanging tuwalya lamang ang bitbit, mabilis ang naligo ang dalaga pagkuha ay lumabas na, sigurado siyang himbing na himbing na ngayon si Daniel. Nakatapi lamang ng tuwalya ang dalaga, nadala na di niya si Daniel sa sala na hayapang naghihilik. Mainit ang ile na hon kung kaya ay walang suot-suot na t-shirt ang binata, nakabukas din ang bintlena banda sa maisala kung kaya ay kahit papaano ay may pumapasok na hangin sa loob. Habang si Anna ay hindi magawang dumiretso sa kwarto at magbihis. Dahan-dahan siyang lumapit sa nakahigang si Daniel, maingat siyang naupo sa palena nito, pagkuha ay kagaya ng nakaraang gabi ay muli niyang ginawa ang bagay na yon. Nakaluhod si Anna na papalunok, hindi gumalaw si Daniel na para bang hulog na hulog ito sa malalim na pagkakatulog, ngunit kagaya kagabi na talaga namang anumang oras ay manunuklaw si Daniel. Nagmadali si Anna, ngunit niyang mapalingon ang dalaga sa pintuan ay nakawang iyon, napilitan ng dalaga na tunguhin ang pintuan at saka iyon dali-daling isinara. Pagkatapos ay bumalik siya sa kinahigaan ni Daniel at tinuloy ang naudlot na gagawin. Hindi na nga nakapagpigil ang dalaga at maya-maya ay bigla na lamang sumampa. Hindi malaman ang gagawin ng mga oras na yon, napapapikit ang dalaga talaga namang pawisan dahil sa kabang nararamdaman na magising ang binata. Ngunit o namang si Daniel ay nagkukunwari pa ring tulog.
Napansin ni Ana na nakatakip na ang damit ng binata sa mukha na to, hindi niya tuloy alam kung gising ba o tulog ang lalaki, pero naisip ng dalaga na hindi naman gumagalaw ang binata, kaya naman narating niya ang paraiso. Bagsak si Ana at talaga namang napagod pawisan at dali-daling nag-ayos ng sarili at umalis na nga roon parang walang nangyari na umalis si Lena. Uminit tuloy ang ulo ng binata sapagkat hindi pa siya natatapos, ginawaan niya nga ang lahat upang magpigil at baka tumakbo pa palayo si Ana kapag nalaman niyang siya ay gising na gising. Pero nang marating ni Ana ang rurok ay iniwan na siya nitong nabitin sa ere. Inayos pa nito ang nagulo niyang kasuotan. Naririnig pa ng binata ang pagkanta ni Ana sa loob ng kanyang silid na para bang sobrang ganda ng araw na to. Sino ba naman ang hindi mapapakanta sapagkat ito ay nakarating sa rurok, samantalang si Daniel ay hindi. May araw ka rin sa akin sa isip ng binata. Ang dati niyang ugali na maginoo ay biglang nawala nang siya ay nakatikim ng putahe ng may kapal. Wala na ngayong ibang iniisip si Daniel, kundi ang maangkin si Lena. Sumapit ang gabi at dumating na ang Elena SV ni Ana galing sa karinderya ni Aling Lusing. May dala pa itong ulam kung kaya ay nagsaing na lamang ang dalaga. Magaan ang pakiramdam ng dalaga sapagkat nabawasan siya kani-kanina lamang. Halos hindi nga mapawi ang ngiti sa kanyang mga labi. Iniisip ni Ana kung makakaisa pa kaya siya mamaya. Siguro pwede kapag madaling araw, sigurado ang dalaga na tulog na tulog na ang kanyang Elena S. Iniisip pa lamang ni Lena ang bagay na iyon ay talaga namang natatakam na. Pitong hinang sila ay naghapunan. Lena, Elena ka, ay nagkukwento ang kanyang ina tungkol sa karinderya kung saan ito pansamantalang nagtatrabaho. Nang matapos sila ay kaagad nang nagpaalam ang kanyang ina na mauuna na itong matulog sapagkat napagod ito sa buong araw na pagtatrabaho sa karinderya. Pagkakataon niya na iyon. Pagkakataon na ng dalaga sapagkat maaga rin yatang matutulog si Daniel dahil naglatag na ito ng banig sa sala. Pumasok na nga ang kanyang ina sa silid ni Daniel at naiwan ang dalaga sa labas sapagkat kasalukuyan siyang naghugas ng kanilang pinagkainan. Sinadya ni Ana na bagalan ang paghugas ng sa ganon, kapag pumasok siya sa tinutulugan nilang silid ay himbing na ang kanyang Elena, si nalingon na naman niya si Daniel na patay gilid ng nahiga. Lihim na nagdasal ang dalaga na Elena, tumihaya ulit ang binata mamaya nang sa ganon ay malaya niyang magawa ang ginawa niya kaninang tanghalian. Ali ilang saglit pa ay tapos na nga sa paghugas ng plato si Ana, kung kaya ay nagpunas na siya ng kamay sa nakasabit na pamunas malapit sa lababo. Nakapatay na ang ilaw sa loob ng silid ni Daniel kung saan natutulog ang kanyang Elena say ganun rin sa sala, ngunit pumapasok pa rin doon ang ilaw na nanggagaling sa kusina kung kaya ay nakikita pa ni Lena si Daniel mula roon sa kusina. Naglakad na ang dalaga at hinayaang nakabukas ang ilaw sa kusina. Tinungo muna niya ang silid ni Daniel at nakita roon ang himbing na himbing na nga na kanyang ina, ngunit hindi pa pwedeng lumabas ang dalaga sapagkat baka gising pa si Daniel. Kailangan muna niyang tiyakin na himbing na nga rin ito.
Pumatak ang 1:00 ng gabi at kasabay noon ang pagbagsak ng malakas na ulan sa yerong bubong ng bahay na iyon ni Daniel. Mas lalong na-excite ang dalaga sapagkat masarap makipaglaro sa apoy kapag ganoong malakas ang ulan. Dahan-dahang nilingon ni Lena ang kanyang ina at malakas na ang paghilik na to, tanda na bagsak na talaga ito, at tulog na tulog na tumayo na si Ana at tinungo ang nakaawang ng pintuan. Hiniwaan niya kasing nakaawang ang pintuan nang sa ganon ay hindi siya mahirapang makalabas. Nakiramdam muna siya sa sala. Gawa ng ilaw sa kusina ay nabable na agnya ang ngayon nakatihayang si Daniel. Laking pasalamat ng dalaga sapagkat tumihaya ito ng higa. Dahan-dahan siyang lumapit sa gawin ng lalaki, saglit niya itong tinitigan at pilit na binabag kung himbing na nga ang pagkakatulog na to. Sa mukha ng binata ay mukhang himbing na nga ito, kung kaya ay dahan-dahan nang nagdasal si Ana. Lingid sa kaalaman ni Lena, nagising na gising pala si Daniel, nakikiramdam lamang siya sa bawat kilos ng dalaga, at maya-maya pa ay sumampa nga si Lena, hindi na naman napigilan ang sarili, tila uhaw na uhaw ang dalaga. Napapapikit si Ana dahil sa tinatamasa ng mga oras na iyon. Hinayaan niyang pakawalan ang kanyang nararamdaman, halata ang pagkauhaw ng dalaga, wala na siyang pakialam ng mga oras na yon dahil na rin sa panggigigil. Ilang sandali pa ay hingal ang dalaga hanggang sa marating nito ang ruro. Batid ni Daniel kung ano na ang susunod na gagawin ni Ana, at hindi siya papayag na basta-basta na lamang itong tatayo, kung kaya ay pinigilan niya ito at hindi rin naman nagtagal ay narating ni Daniel ang ruro. Lupaypay na binitawan ni Daniel si Ana, hindi inaasahan ni Ana na nagawa ni Daniel, habang ito ay tulog, tulog na tulog ang binata. Akala pa naman niya kanina ay nahuli na siya na yun pala ay iniisip nitong Elena na ginip lamang ito. Tumayo na ang dalaga at pumasok sa silid upang matulog, masyado siyang napagod. Kinaumagahan nagising si Gloria, ngunit hindi si Daniel, hindi muna siya mamamasada ngayong araw at nagdahilan na lamang na masama ang kanyang pakiramdam. Ang totoo niyan ay nakulangan pa siya sa mga nangyari kagabi. Umalis na si Gloria at naiwan na lamang si Daniel. At Ana na ngayon ay mahimbing pa rin sa silid ng binata, siguro ay masyado itong napagod kagabi, ngayong araw ay gagawin niya ang lahat upang mapasunod si Ana sa lahat ng kanyang gusto. Sinikaban nito ang kanyang katawan at ngayon ay hindi niya kayang pahintuin ang apoy na tumutupok sa kanyang buong pagkatao. Bumangon si Daniel at saka pinatugtog ang kanyang nabiling speaker ng may kalakasan, nais niyang pahiyawin si Ana. Pumasok si Daniel sa silid ni Ana, ngunit nakasalubong niya ito sa pintuan, may dala-dala itong tuwalya, at mukhang maliligo. Bahagya namang napaurong ang binata, upang bigyang daan si Lena, bigla tuloy siyang tinablan ng hiya. Lumabas na nga si Ana sa bahay at tumungo sa banyo, hindi pala pumasada si Daniel, mukhang makakaisa na naman ang dalaga mamaya. Kapag nakatulog si Daniel sa tanghali, binuksan niya ang gripo upang punuin ng tubig ang malaking balde nang siya ay makaligo na. Nagsimula nang ang maligo ang dalaga, pinagtagpi-tagping kahoy ang nagsisilbing dingding ng banyo, kampante si Ana, unang buhos sa kanyang katawan ay bahagya pang nanginig ang dalaga. Malapit na siyang matapos sa paliligo nang bigla na lamang bumukas ang banyo, Hindi nakapagsalita ang dalaga, iniisip niya kung bakit naroon si Daniel. Tumayo si Ana at bigla na lamang siyang hinabol ni Daniel at saka ay ginya patalikod rito. Nasa likuran niya na ngayon si Daniel at hindi pa rin magawang magsalita ni Lena, tila ba nilamon siya ng galak sa maaaring maglenas. Ilang sandali pa ay pinihit paharap ni Daniel si Ana, marahan niya itong pinagmasdan sa maganda nitong mukha, tinitigan ng mga mata ng dalaga. Dahan-dahan nilapit ang labi nito sa labi ng dalaga, hindi na nga nakapagpigil ang dalawang ito at tuluyan na nga nilang hinayaan ang kanilang nararamdaman, nahulog na sila sa kumunoy ng pagkakasala, halatang halata ang pagkauhaw, napapapikit ang dalawang ito, talaga namang pawis na pawis ng mga oras na iyon dahil sa kanilang tinatamasa, parehas na gigil, parehas na hingal. Ilang sandali walang imikan nang marating nila ang rurok, nagkatinginan ang bawat isa, si pagkatapos noon ay naggitian, parang walang nangyari nang lumabas ng banyo, napapangiting napapahinga ng malalim si Daniel. Buong buhay niya ay hindi niya naisip na magagawa niya ang bagay na iyon. Ang pangyayaring iyon ay nasundan pa ng nasundan sa mga sumunod na mga araw ay linggo, hanggang sa tuluyan nang nakapag-ipon si Gloria ng pamasahe pauwi sa probinsya ng mga ito. Ikinalungkot ng binata ang bagay na iyon. Lalong-lalo na ni Lena, patid kasi ng dalaga na kapag umuwi na siya sa kanila ay wala na siyang pwedeng makasama doon sapagkat wala naman siyang mga kapatid na lalaki, tatay lamang niya ang lalaki sa loob ng kanilang pamamahay, kung kaya ay huling gabi na nang mag-ina ay sinulit na lamang ni Daniel nang makatulog si Gloria ay dinala niya si Ana sa kanyang tricycle na nasa harapan lamang ng kanilang bahay. Nais kasi talaga ni Ana na kung saan-saan nila gawin ang bagay na iyon, gusto nilang subukan ng masikip na tricycle ni Daniel, kung kaya ay naroon sila ilang oras at paulit-ulit na naglakbay sa kalangitan, hawak kamay, nagtitiis sa masikip na tricycle na iyon hanggang sila ay tuluyang napagod-pagod man ay pinilit nila ang sarili na bumalik sa loob ng bahay. Matulog. Kinabukasan ay nag-ayos na nga ang mag-ina ng mga damit kung ano ang kanilang dala nang sila ay dumating sa bahay na iyon, ay siya rin nilang dala pagkaalis maliban sa isang bagay na naiwan ni Lena kay Daniel, iyon ay ang car. Lena sa nakailanman ay hindi mawawala sa isipan ng binata.